Pag-aaralan ng Department of Justice ang pagpapasailalim sa Witness Protection Program sa mga kontraktor na sina Curlee Discaya at Sally Santos. Kaugnay nito ay nakatakdang ipatawag ng Department of Justice Secretary Boying Remulla sina Discaya at Santos upang i-assess kung maaari silang maipasailalim sa WPP. Nakadepende rin sa Secretary of Justice at sa Senate President ang pagdedesisyon kung ipapasailalim sila sa programa. Una nang nag-request ang kontraktor na si Curlee Discaya na ipasailalim sa WPP matapos na voluntaryong magbigay ng sinumpaang salaysay na nagsasangkot sa ilang kongresista at ilang opisyal ng Department of Public Works and Highways na umano'y tumatanggap mula sa proyekto ng pamahalaan. Si Discaya ay kasalukuyang nakadetine ngayon sa Senado matapos na makontempt dahil sa hindi magkatugmang deklarasyon sa hindi pagdalo ng kanyang maybahay na si Sarah Discaya sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee. Una nang humiling ng security sa Senado si Sally Santos ng SYMS Corporation matapos niyang ipahayag sa komite na natatakot siya para sa kanyang kaligtasan. Umamin ito sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee hinggil sa pagpapahiram niya ng kanyang lisensya kina Engineer Brice Hernandez at Engineer JP Mendoza. Ayon kay Santos, umaabot sa may 41 proyekto na binigyan lamang siya ng 3% ng total cost. Ilang proyekto rin umano ang kinuha sa kanya ni Hernandez at Mendoza na lumalabas ay mga ghost project pala at wala talagang proyektong naipatayo. Samantala, todo tanggi naman sina Hernandez at Mendoza sa mga pahayag ni Santos. Felix Tambongko, The Observer News, DWRB 103.9 News FM. Ikaw ang una.